Okay.
Magandang, magandang, magandang hapon po sa inyong lahat, mga ka-Team TAK. Andito na naman po ako, si Founder Meli Peregrino, para magbigay po tulong sa ating mga kababayan na mga kapuspalad. At sana mapanood niyo po ang vlog ko na to dahil napakahirap po ng kanilang kalagayan. Sila po'y magkapatid na wala pong hanap buhay kundi paglalabada lang. At yung isa po ay may asawa, kaso ano, nangapit bahay po. <laughs> Sa makabilang bahay po. At siya na lang mag-isa at magkasama sila ng kapatid niyang hindi rin na nakapag-asawa, nakalimutan po niyang magpaligaw. Kaya ayan na po sila ngayon, andito po sa harapan natin ang ating beneficiary ng Team Abot Kamay Community para tulungan po natin. Talaga namang deserve na deserve po nilang tulungan. At pag na may naglalabada, nagpapalabada sa kanila, saka lang sila kumikita. Sila po yung mga matatanda na. Ilang taon na po ba kayo?
64 po.
64? Huy! 68 po ako. Matanda pa po pala ako sa inyo.
64 po ako.
<laughs> Ako po'y going to 69 na, pero ayokong gamitin na 69. Lalakutawan ko, gagawin ko ng 70. <laughs> Kayo po, ilang taon?
57 na po.
57. Pero ano, parang ang tanda nyo na pong tingnan. Nakakaloko ka.
Siyempre sa pagtatrabaho yun eh.
Parang tingin ko mas matanda.
Bilad doon sa init eh.
Matanda kayo sa akin. Nagulat naman ako sa mga edad niyo, mga batang-bata po pa kayo.
Ay, pag labandera po, bilad sa init po yun. Siyempre nakakatanda po yun.
Batang-bata po pala kayo. Ang layo pala ng agwat ng edad ko sa inyo. Almost 11 years. Ang agwat.
Yung lola ko nga po, 100 years.
Pero parang tingin ko, mas matanda kayo sa akin. <laughs> Pasensya na po.
Yung ano.
Pero sobra ako nagpapasalamat. Unang-una na sa barangay na 160 na kayo po ay idinulog sa amin para kayo ang tulungan ko. At thank you sa aming kapitan na Dave Alonso, ang kapitan pala rito. At kayo po ang naituro na talagang deserve na tulungan. Kaya salamat po talaga dahil masaya na naman po ang aming mga puso dahil nakakita kami ng talagang deserve na si deserve na tulungan po. Dahil matagal ko na po talagang pangarap na ang gusto kong tulungan, yung deserving talagang tulungan. Ayokong tumulong ng mga malakas pa sa kalabaw. Diba? Mahirap po eh. Masarap, masarap tumulong na talagang deserve na deserve niyang tulungan. Kaya swerte at kayo nga po ang naituro ng Barangay 160. At sa ito mga sinamahan kami ng kanyang mga konsyal. Konsyal ba kayo?
Admin.
Mga admin. Mga admin. Kaya Salamat sa inyong pagsama sa amin dito. At siyempre, salamat kay Kapitan Dave Alonso. Thank you, thank you dahil tinuro niyo talaga sa amin yung taong talagang kailangan ng tulong. Maraming salamat po sa mga viewers po natin dyan at supporters, sponsors ng Team Abot Kamay. Nasa inyong kamay ang pag-asa ng ating dalawang kababayan na sobrang naghihikaos po sa buhay. Nasa inyong mga kamay po. At yung mga may mga kaya, kakayahan po na tumulong, andyan po. Nandito lang po sila, andito po yung mga barangay. Madali po nating iabot ang ating mga pagtulong dito sa magkapatid na wala na pong sila na lang din magtutulungan magkapatid. Walang asawa at yung isa naman sumakabilang bahay. Kaya at may isa siyang anak na binubuhay. Kaya kayo na po bahala. Sana po eh malaking tulong ang aming pinaabot sa inyo. Isang box na grocery po, kumpleto po yan na mga pangangailangan at isang sakong bigas. Sana po malaking tulong ang naibibigay namin sa inyo. At malay natin, sa daming nanunood na mga sponsors ng Team Abot Kamay, ay isa kayo sa mga bigyan ng swerte at bigyan ng mga pabuya para tulungan din kayo. Salamat po sa mga panunood ninyo. Ako po'y masayang masaya dahil meron na naman po tayong natulungan na deserving na tulungan. Deserve nila na tulungan natin. Talaga naman. Alam mo, pagka talaga naghihikahos ang buhay, kahit bata ka pa, makikita mo na na akala mo matandang matanda ka na dahil sa paghihikahos. Kaya nakikita nyo naman ang itsura ng dalawang magkapatid na to. Diyos ko, gaano kahirap ang buhay. Maraming maraming salamat.
Ate Ye, ano ang tunay mong pangalan?
Julieta po.
Ha?
Julieta.
Violet.
Julieta?
Vargas.
Julieta ano po?
Vargas.
Vargas. Ito po ang pangalan niya, Julieta Vargas.
Saka Elizabeth.
At ito naman po, Elizabeth Vargas.
Elizabeth.
Akala ko Elizabeth, yung artista. <laughs> Joke lang. Joke, joke lang. Salamat po sa inyong mga panonood. Sana po mapanood nyo ang videos na to na makita nyo kung gaano kahirap ang buhay po nila. Dapat magpasalamat po tayo dahil hindi tayo dumating sa kanilang kinalalagyan. Ma'am, ika nga, sabi nga, Better to give than to receive. Di po ba? Habang tayo po ay nagbibigay sa mga ng mga blessings sa mga taong naghihikaos, tayo po naman ay i-bless ni Lord. Kaya thank you sa lahat ng mga nanonood. Tuloy-tuloy lang po ang pa-charity natin at ang pagtulong. At meron pa po tayong walong tutulungan dahil pangalawa pa lang po ito. Di po ba? At abangan nyo rin po pala ang TAK Entertainment. Dahil sa TAK Entertainment po ay ang gagawin ko po dyan eh mga love team. Parang Dutch Entertainment nung araw. Diba? Nakakikiligan nyo. Bawat araw meron akong ipapakitang love team na kakikiligan nyo at kagigiliwan para happy-happy lang po tayo. Kaya mula Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, lahat po yan ay makakapanood kayo ng mga love team na makakapagpakilig sa inyong buhay habang kayo ay nasa malalayo at nagtatrabaho. Gusto ko maging happy kayo. At pagdating po ng linggo, magsasama-sama kami live na live na mapapanood yan sa aking live. At lahat ng vlogger po ng Team Abot Kamay, paaakyatin ko ang mga love team bawat araw para ma-interview nyo po. Yun po ang ano sa mga vlogger po ng Team Abot Kamay. Lahat po yan ay mapapaakyat ko yung dalawang love team na mapipili ko na mga TAK Boys at TAK Angels para paakyatin ko at ma-interview yung lahat ng mga vlogger. At yan po ay mga update ko sa inyong lahat ngayon para kayo po ay maging masayang masaya at mag-improve ang ating community. Huwag na tayo makipagbalahurahan, please. Dahil walang mangyayari sa balahurahan. Gumawa na lang po tayo ng mabuti para sa ikauunlad ng ating community. Mas masarap po mabuhay na wala tayong sinasagasaan at mas masarap po ang inaapakan at ibinababa. Tayo ay itataas ng Diyos. Hayaan na natin yung mga nambabalahura sa atin, ipasa Diyos na lang po natin. Ang importante po, alam ng Diyos kung sino nagsasabi ng totoo at sino nagsisinungaling. Si Lord na po ang bahala. Huwag na lang po tayong sumagot. Please lang. At dito po tayo tumutok sa ating pa-charity at sa ating TAK Entertainment. Mabuhay po ang Team Abot Kamay. I love you, I love you, I love you all. At gusto ko pong magpasalamat kayo mga mother.
Salamat po.
Eto dito, dito kayo.
Salamat po sa inyong lahat.
Sa Team Abot Kamay.
Tabi ka. Salamat po sa Abot Kamay.
Team Abot Kamay.
Team Abot Kamay.
Salamat po sa Salamat, maraming salamat daw po sa Team Abot Kamay sa tulong natin sa kanila.
Salamat.
Abangan niyo pa po ang mga susunod. May walo pa po tayong tutulungan na mga beneficiary na talagang badly needed na talagang deserve na tulungan. Bye-bye and God bless everyone. I love you all. Thank